Kasi Mister Atong Ang, siya ang pinaka-mastermind at siya ang nag-uutos, iligpit yung mga yan. Yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto.
Direktang pinangalanan ni Alias Totoy ang negosyanteng si Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto na sangkot umano sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Ito ang ibinulgar ni Alias Totoy sa eksklusibong panayam ng broadcaster na si Emil Sumangil nitong Hulyo two, dos mil twenty-five. Nagpasya si Alias Totoy na ilantad na ang tunay niyang pangalan dahil kung ano-ano na raw ang ibinibintang sa kanya ng mga kalaban. Si Alias Totoy ay si Julie Dondon Aguilar Patidongan, ang hepe ng security agency na may hawak ng mga farm at sabungan na pagmamay-ari umano ni Atong Ang. Kabilang siya sa anim na kinasuhan ng kidnapping and serious illegal detention kaugnay ng pagkawala ng mga sabungero. Bagamat maririnig na ang tunay na boses ni Patidongan, nakablur pa rin ang kanyang mukha. Pinangalanan naman ni Patidongan ang mga mastermind di umano sa pagkawala ng hindi raw bababa sa isang daang sabungero. Kasama umano rito ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at ang aktres na si Gretchen Barretto at dalawang iba pa. Sa mga nabanggit niyang pangalan, si Atong umano ang pinaka-mastermind. Saad pa ni Patidongan, si Atong Ang ang chairman ng Pitmaster na pinaka-mastermind. Siya ang nag-uutos na talagang iligpit ang mga missing sabungeros. Pinangalanan din ni Patidongan ang babaeng artista na sangkot din sa kaso sa mga nawawalang sabungero. Yan ay ang dating aktres na si Gretchen Barretto. Pagbubunyag pa niya, one hundred percent na may kinalaman siya at lagi silang magkasama ni Atong Ang. Nanawagan din si Totoy kay Gretchen na makipagtulungan na lang sa kanya. Kilalang malapit si Atong kay Gretchen na madalas makita nung magkasama sa iba't ibang lugar kabilang na sa mga sabungan. Tila naghugas kamay naman si Patidongan nang tanungin ni Sumangil kung bakit kasama siya sa mga kinasuhan sa mga nawawalang sabungero. Sagot niya, wala siyang kinalaman dito at siya'y hamak lamang na utusan bilang farm manager. May inuutusan umano mga miyembro ng Philippine National Police o P N P para dumukot sa mga nawawalang sabungero. Pinabulaanan din ni Patidongan ang mga aligasyong nangulimbat siya ng three hundred million pesos at bilyonaryo na siya ngayon. Nanawagan din siya sa apat na dating gwardiya na nakiusap sa kanyang huwag silang idawit na lumantad na rin. Ayon kay Patidongan, ilang araw mula ngayon ay tuluyan na siyang lalantad kapag nakumpleto na nila ang mga dokumento para sa paghahain niya ng formal complaint. Sinabi ni Patidongan na kaya siya lumutang ngayon ay dahil pinagkakatiwalaan niya ang bagong talagang P N P chief na si Nicolas Torre the third. Nakiusap din si Patidongan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tulungan siya dahil lahat umano ng kanyang sinasabi ay walang kasinungalingan at walang perang kapalit. Mariing itinanggi naman ng kampo ni Atong Ang ang mga alegasyon ni Patidongan at maghahain din daw sila ng complaint affidavit laban kay Atong. Wala pa namang pahayag ngayon si Gretchen Barretto at iba pang isinasangkot ni Patidongan. Kung matatandaan ay sinabi ni Alias Totoy, nasa Taal Lake inilibing ang tatlumpu't apat na mga missing sabungeros at pinagpapatay umano ang mga ito sa pamamagitan ng pananakal gamit ang wire.
Sinabi pa nito na hindi lang umano mga missing sabungero ang itinapon doon, pati umano mga drug lord. Ang dahilan umano kaya pinaslang ang mga missing sabungeros dahil nahuli raw ang mga ito na nandurugas sa sabungan. Ano ang reaksyon ninyo dito sa ating video? I-comment lang sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan na mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.